Utol ko, ah.
Kailan?
Ngayong ano, ah, after Chinese New Year.
Hindi tuloy ang paggawa ng ano niya, bahay niya.
Balita ko ano, ngayong Wednesday. Balita ko lang, ah, ngayong Wednesday papa papalit ng
Tama-tama, sakto yung magba-Valentine's.
ano, may date ka ba, may date?
Wala kang jowa, paano magkakadate tayo? Ano ka ba naman?
Ang dali jowa lang, ang dali-dali magkaroon ng jowa.
Ayun nga problema eh. Wala ka tayong ano, mahanap eh.
Alam mo, eto simple lang, ah, una bibigyan kita una mong hahanapin, dapat yung maka-Diyos.
Eh, paano kung ano, yung mga nagsasalita dyan sa karsada, di sama-sama rin ako dyan.
Maka-Diyos na yung mga gano'n yung
Dito yung mga nag-iikot dito may mga dala, may mga babasahin.
Ba bahala kung ano sila basta maka-Diyos sila. Oo, tapos pangalawa, yung may takot sa magulang.
Ay, dapat importante talaga yun. Eh, mamaya hindi makasundo ng magulang ko eh, pag walang takot.
Oo, dapat may takot sa magulang, yung pala di ba may masunurin sa magulang.
Eh, sa edad ko ngayon, makahanap pa kaya tayo ng mga ganong edad, ano?
Aba, oo. Tapos pangatlo hmm, pangatlo yung palasimba.
Mga babae ganon. Eh, alam mo naman di nga ako nagsisimba eh. Na isang beses nga ako nakasama sa simbahan eh. Nilagnat pa nga ako. Yun ang pro-
Akala ko tina akala ko ba akala ko tinaboy ka pa ng pari.
yun ang problema nga dyan. Nilagnat doon ako sa may poste. Malapit sa electric fan. Nilagnat ako ah. Di nga ako pa paniwala eh. Siguro, ano na yun sa akin eh. Parusa eh. Kasi hindi ako pala simba eh.
Ay, simba-simba ka rin kasi.
Kaya hindi ako makahanap-hanap ng jowa kasi minsan sa simbahan, eh, di ba, ang daming mga babae dyan. May, mas lalo hindi ako makapag-approach.
Kapag
Mahiya naman. Mahiyain ako pre.
Yung pinakaimportante sa lahat yung pang-apat.
Ano naman yung pang-apat? Sigurado naman kayang-kaya ko na yung pang-apat yan.
Oo, siguraduhin mo lang na hindi sila magkakilala.
Yun lang.
Baka la baka lahat yung magkakakilala.
Saka yung pang-apat.
Oo.
Yung pala magkakasama silang apat.
Kailangan hindi sila magkakakilala, yung kategorya nilang, ah, tatlo nandoon, pero dapat hindi sila magkakilala.
Oo. Uh, silang apat.
Oo.
Mahirap din maghanap wala na gano'n. May tip ka nga binigay sa akin, pero yung apat, yung apat na yun ng mga kategory nila, ay mahirapan din tayo niyan.
Hmm, dapat gano'n. Pero ang ano sa lahat pero kung ako sa'yo sa bakla ka na lang.
Mas, mas lalo naman wala tayong, wala makaboy-boy, umidid na tayo ganito, maghanap pa tayo ng bading.
Naku, sa bakla tingnan mo, ah, hihiga ka lang, pipikit ang mata, idiretso ang paa, paggising paggising mo may two five ka na, may motor ka pa.
O ano naman sabihin sa atin ng mga kakilala natin, mga kaibigan natin, pati tayo dyan, pre.
Oh.
Wag na lang.
'Di ba? Pa pero pa kapikit ka lang, unat ang paa, pagdilat mo may two five ka, may motor ka pa, oh.
Wala na, magpata- magpakatanda na lang ako ganito, magtiis na lang ako ng bike ko. Kaysa di na ayaw ko lang mag, ano, magbakla.
At least may pera ka.
Kawawa naman tayo nito.